Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinida ni Chloe San Jose ang isang espesyal na larawan ng kanyang boyfriend na si Carlos Yulo kasama ang kanyang celebrity crush na si Andrea Brillantes. Sa isang post na ibinahagi ni Chloe sa kanyang Instagram story, makikitang magkasama sina Carlos at Andrea. Matatandaang sa isang panayam, inamin ni Carlos na si Andrea Brillantes ang kanyang celebrity crush. Marami ang humanga sa pagiging supportive ni Chloe dahil mismong siya pa ang nagpost ng larawan ng kanyang kasintahan kasama ang kanyang crush. Ayon sa mga netizens, ipinapakita nito ang malalim na tiwala at pagmamahalan ng magkasintahan, na kahit may celebrity crush si Carlos ay buo pa rin ang suporta ni Chloe sa kanya. Hindi rin nakaligtas sa mga fans ang sweet na pagsasama ng dalawa, lalo na't ipinakita ni Chloe ang kanyang pagkakaroon ng sense of humor at pagiging open-minded sa kanilang relasyon. Marami ang nagkomento na tunay na relationship goals ang Chloe-Carlos tandem, lalo na sa paraan ng kanilang pagsuporta sa isa't isa.